Dito, talagang napaka-beautiful na
Yan oh. Ganda doon po sa taas, hanggang doon.
puno, magaganda. Ganda ng view.
Yan. Hanggang doon po yan.
Yan, pakita dito, kaya tayo tayo sa taas.
Okay tayo.
Kaya tayo,
Doy?
Ang ganda.
Doy.
Woo! Pero, pero, pero babalik lang dito yan.
Naakyat mo na yan?
Kaya tayo sa...
Ha?
Babalik lang dito.
Balik dito?
Oo.
Paano pabalik? Walang, walang pupunta doon?
Dito rin. Walang siya paikot.
Ah, experience mo na yan, ano, padi? Experience mo?
Oh.
Tara, kaya tayo.
<clears throat>
Doy, akyat tayo para...
Experience ni Buddy.
Ayan. Dati hindi pa siya ganito kaganda. Bin pininturahan na nila.
Ngayon. Ah, itong ano, kahoy.
<laughs> Oo.
Ah.
Ang ganda po dito. Ayan oh. Stairway to Heaven.
Hello mga papa from Aisa Borneo Perez, Sharon Tanpeco. Hello Papa Ryan, God bless po. Sharon Tanpeco, hello po, ano natin. Hindi na uh, Dongo, shout out pa, kumusta po, ingat po, nakikipan po, salamat po. Ano? Ano si Daddy?
<clears throat> Ayun oh.
Nimia Angeles Istanyan sa Taiwan, Papa Ryan. Nabinyagan ng sapatos ni Bro Alvin. Basta sa inyo, lahat kabady. Kadudoy, Bro Alvin, Papa Ryan. Pero lang po ito, Taichung din. Joke lang po yung nasa Europe kami. Tai Taiwan din po ito.
Europe, Taiwan. Europe ng Taiwan.
Ginaya lang po ito sa Europe.
Saka yung bato ni Darna nandito.
<laughs> Hindi kayo tayo makapirate sa music na yan.
Hindi yan.
Annabel Beliasiran, buti po nakasama si Dudoy. Akala ko po dyan siya makakasama.
<laughs> Ay, may daanan na, buddy.
Sabi niya, vlog niya.
Ayan oh, ang galing. May daanan na doon.
Luloko mo kami.
Dati wala to eh.
Ah, picture mo sa body mo, oh. Ang ganda ng view body, oh.
Woo!
Picture, ang ganda ng ano.
Pugi ang ano.
Annabel Villasiran, buti po nakasama si Dudoy.
Doy, pa-picture, Doy.
Akin na.
Dudoy, buti daw nakasama ka.
Ayan, ma'am. Zero tayo sa buddy.
Picture, picture tayo dito sa bato ni Darna.
Ayan pa pala yan, busy oh.
Hmm.
Yan oh. One, two, three, go. Ayun oh. Doon buddy.
Hello po, kabady.
Maganda pa baba.
Ah, dito, dito.
Opa. Yan, Jocelyn Mangrubang.
Picturean kita, maganda pa baba.
Hello, Papa Ryan at Team Tanim.
Yan oh.
Yan, ganda ng view dyan, oh.
One, two, three, go.
Oh, ganda ng view.
One more, one more, one more.
Ayun oh. Medyo gilid. Yan.
Tapos yung huni-huni na kuliglig.
Kuliglig ah.
Hmm.
One, two, three.
Iba yung tunog ng kuliglig sa Taiwan, ano?
Yun.
Ah, next.
Bro.
Picture, bro.
Picturean kita.
Oh, wait lang, mahal. Picture muna ako.
Marie P.
Nandito.
Osorio. Hi, Papa.
Ayun kay bro.
Hi. Happy Sunday, Team Tanim. Enjoy your day from Cotabato always watching.
Yun, ganda nga. Nakapag-
Salamat po.
Pahalang lang.
Oo, oh, tayo.
Yung pabilas ko, saan kaya yung Europe na yan? Ah, sa, sa pagoda marami akong picture doon sa shoot ni Bro Alvin.
One, two, three, go.
Enjoy.
Tayo.
Enjoy na enjoy po si Bro sa kanya, ano, bagong sapatos. Maganda daw itapak sa motor.
One, two, three, go. Yun.
Patagilid, pahaba naman.
Sa Taichung din na po ito, Ma'am Nimpa.
Ah, parang design video.
Kaya Rinaldo Torres, hindi pa mga vlogger, ano? Hindi pa nga vlogger si Papa rin, subscribers na lang kita.
Bibidyo ko.
Salamat po. Nasa four years na palang subscribers
Go.
Ulit na subaybay na, no?
natin po si Sir Reynaldo. Hunter Combat P H, shout out King Yuri habang nagbibingo.
Ikaw, ikaw mo.
Happy birthday, Bro Alvin. Happy birthday daw.
Shout out po sa mga nagbibingo dyan.
Ayun.
Ang ganda po ng view. Payapang payapa.
Ito lang yung model natin mga kadodoy, si Buddy, kasi para <laughs> marami tayong views.
Yan po yung ano natin, ilalim oh.
Itutur ko kayo sa view.
Ah, dahil palang gabi dito. Gabi.
Puti na, hindi naman kinakain yan.
Ayan oh.
Ibang gabi.
Hindi kinakain.
Ayan, talagang
Packet pala to.
dilim na.
Ba't dati walang daan dito, Doy?
Oh, doon lang.
Ibig sabihin inayos dati, ano?
Naka-close pa dito yan. Oh.
Puno-puno dito sa Europe, Taiwan.
Naka-close pa dito banda. Ngayon nak nakarugtong na siya.
Europe, Taiwan.
Parang kagaya dati doon pa, pa masukal.
Ba, may ibon doon.
Ibig sabihin, may ano dyan, may tubig, may ibon eh.
Oo.
Doon na inaayos niyan doon, maganda doon sa dulo.
Mm.
Yung dati makwan dito, masukal.
Yan, no? Parang nasa bundok lang tayo, no?
<laughs> Uy, parang bundok na talaga ito, buddy.
Ay, bundok na ba yan?
Yan oh, may mga ano yan, ganyan yung bundok sa amin, buddy.
Ba? Naging birthday nga ni Bro Alvin ah.
Tapos maraming natago yan na kuwan, bayuko.
Hindi pa nga yung birthday ni Bro Alvin.
Pwede magpa-picture dito, Doy.
Ang ganda yan dito.
Maganda.
Picture ako, Doy.
Nature lover talaga.
Nature lover. Picture picture lang sila.
Ito na lang ito.
Bigyan ko ito, Doy.
Tumatawag.
Mm.
Picture, Doy.
Ayan, akin na. Camera.
Pa-picture po tayo kay Dudoy.
Mm.
Para may mga remembrance din tayo dito sa mga
Kumuha, kumukuha po tayo ng magandang view.
Maganda po yung background dito.
pinaggagalaan natin.
Puro tayo to, buddy ah. Uy, ang ganda, buddy.
Oh, ganda oh.
Ayan oh. Bagay talaga pag pugi. One, two, three, go. Ayan.
One more, one more.
Sabutin niyo na po ng two thousand si Dudoy.
Kuhanin ko dito.
twenty na lang po si Dudoy.
Ayan oh.
Subscribe po Dudoy Channel.
One, two, three, go.
Yan.
Yun oh.
Ganda ng background po oh.
Ganda.
Picture kayo, kayo, kayo.
Tama na ako.
Buddy, maglakad ka, videoan kita. Ang ganda.
Yun.
Wait lang, video ko ah.
Ang ganda nga ng background dito oh.
Oo, ang ganda. Yan.
Lakad lang.
Oo. Game.
Ayan oh.
Ano yan, natin ito parang hindi na bumalik si Bati. Ganyan pala maglakad ang ano, no?
Pang passion talaga. Uy!
<laughs>
Ang galing.
Pakaganda rito.
Ganda dito.
Diyan yung mga flowers na kulay dilaw din.
Ay mo. Kuwan siya, hindi yung flowers, ganyan talaga siya eh.
Dilaw?
Ay, kulay pink.
Yung dahon niya talaga yung body.
Laging dilaw yung kulay pula.
Kulay pink.
Yung jacket mo doon.
<laughs> Meron pa jacket pink.
<laughs>
<laughs> Yan mga kadodoy, enjoy enjoy lang po ang buong team. Ayun.
Taga saan? Ay!
Uy, lakas.
Nakaspaps, yari ka sana.
Yari tayo dun.
Pangbinyag to ng kwan eh, pandilig.
Jenny Fernandez, magandang hapon, Team Tanim. Ingat po, God bless.
Yan, ang ganda po dito.
Nasa three hours po kami nag-drive-drive kanina. Nagkaligaw-ligaw po. Dito, ang ganda oh. Ito.
Pwede.
Yan o, may may ano.
Ito, picture.
Bro, picturean kita bro.
Dito.
Ito, biga to sa amin eh.
Oh.
Tawag biga.
Oh, badyang tawag.
Sobrang kati nito. Pero sa Bangladesh saka sa India, ginugulay ito.
Hmm, badyang. Yung gulay.
Oh. Yan.
Mas makati pa sa kanya.
<laughs> Uy.
Yan, ganda dito.
Mga bato-bato rito.
Dito mo pa kaidaan.
Yan po sa mga nature lovers. Ito po yung mga
Nature lover.
Sa mga nature lover.
Parang ano dati, dagat.
beauty dito.
Ito, oh, grabe. Ang laki ng bato.
Ano ito yun?
Yan.
Kasi dito nilagay.
Parang inan nila. Ah, tinanim talaga. No?
Hmm. Inayos talaga ng kwanto, bakho. Ganda.
Baba na tayo. Meron pa dyan?
Doon sa bila.
Meron pa.
Ito talaga yung ginawa nilang mga pasyalan.
Meron pa yun doon.
Yung mga gusto mag-relax dito.
Kunting kindot na lang, Joy. Opo. Magto two thousand na po siya.
<laughs> Grabe dito. Talagang relaxing.
Okay. Kanina pa itong dalawa din dito.
Hmm, nagre-relax din yan eh. Ayun nga on, inayos na nila buddy. Panibago kay entrance dyan.
Tingnan natin.
Kasi dati nakakapunta kami dyan eh.
Dati gubat pa.
Oo, tapos paakyat doon, inakyat namin, ang ganda ng mga kahoy doon.
Ginawa nilang resort. Ah.
Oh, hanggang dyan oh dati. Kuwan pa yan, lupa pa siya. Hanggang yan, doon yan, ang ganda doon, akyatin.
Mm-hmm.
Inaakyat namin yan. Kayo, oh, may ano na doon oh. Ay, umaayos na nga oh. May mga kuwan na oh.
Mga tubo na.
Oh, maayos na. Hanggang doon kami sa dulo-dulo.
Saan ang girlfriend mo?
Oo.
Ah, ito malabayabas to. Oh. Ang tigas sa kahoy to.
Oh, grabe.
Oh, man.
Oh, okay.
Tigas sa kahoy yan. Hindi tayo akit.
Ang ganda na ngayon dito mga kadudoy. Ayan oh, dati hindi mo to kwan. Ang ganda na. Ayan oh.
Mas ganda magpicture dito.
Yan, hanggang dito, nilalakad namin hanggang dun.
Ah, kay Michael, Pamina,
Ito nga ako doon.
Lawak na, ang ganda na. Lalo pag bulaklakin dito, bro Alvin.
Maganda.
Relax na relax talaga dito.
Oh, pasakyan.
Ganda dito.
Okay.
Ang ganda dito yan.
Kaya alam din yun, ano.
Ah, ganyan kita yung dalawang bato.
Sasalubungin kita, buddy, dito ako. Ah, ganda dito, oh. Wow. Ganda, oh.
One, two, three, go. Ay, pa-video.
Picture. Ano yun?
Pa-video yun. Wait lang. Ayan. One, two, three. Ayun.
Meron pa pala dito.
Ano pa?
Ganda.
Doon sa kabila, bali. Ay, bro.
Kuha ko dito.
Yan. One, two, three. One, two, three. Ayun.
Thank you.
Ganda nga dito. Mga nature, nature lovers. Ayun oh. Ayan. Yan mga kadudoy, busy busy po. Si Bro, si Paparayan, Nid. Busy po doon. Buddy, sa dulo naman nagpo. Sa dulo naman nagpo.
Ito ba dyan, dulo?
<laughs> Malayo yan. Malayo. Hindi mo akalain, bundok, ginaganito kaganda.
Oo.
Di ba? Hanggang doon yan.
Ito, hindi nilagay ito, dating bato yan. Ano?
Hoy, dating bato. Ina, inayos lang nila.
Ibig sabihin, dagat ito dati, ano?
Hoy.
Noong unang sinaunang panahon. No, iba yung mga bato.
Bo, grabe yan, Paps.
No, matagal na matagal na. Mga, siguro mga two thousand years, ganyan.
Tsaka yung puno, oh, parang nasa sa pelikula ko nakita yan eh. Ganyang mga puno ah.
Alin? Oo.
Yan, mga ganyang puno-puno.
Tapos yung bato, kakaiba yung bato.
Kakaiba. Ang ganda doon, Paps, ng kahoy sa taas pa. Alam mo yung parang baliting bonsai na lumiliko-liko.
Pwede pang gatong sa pang-ihaw.
Uy! Ang ganda doon sa taas.
Dito may pahinga, ano.
Hmm. Taas pa?
Ang ganda dito, oh.
Hanggang doon yan, Paps.
Ang ganda, oh. Ang ganda mga pag, pag napunta po kayo dito, ang ganda.
Yun, hanggang doon yan yun. May kwan yan. May table.
Ah, tayo. Daan tayo. Banyo Pio, ingat po kayo Paparayan. Shout out po. Si Ricardo Salute and shout out din kami from Parañaque City.
Yan po.
Ang ganda, oh.
Alam na, buddy, kung may kwan, oh. May, may mga kwan ba?
Oo.
Punta-punta dito. Uy!
Relaxing.
<laughs> Relaxing to dito, oh. Kain-kain kayo dito, oh.
May baong tilapia, ano?
Oh, sobrang init tapos dito kakain, panalo.
Magdadala tayo ng ano, ng screen pang-ihaw.
Oo, oh, ayan dito. May mga upuan yan pataas.
Ang ganda dito ang picture, oh.
Kailangan Rinig mo mga ibon dito.
Oh.
Kumukulog na naman doy.
<laughs> Uy.
Yari tayo, wala na naman.
Ganda dito kasi hindi ako na umay dito magbalik eh. Lalo pag tumagal-tagal.
Oo.
Ano, relax ako sa pakiramdam.
Relax no.
Mm.
May mga kuliglig pa ano.
Oh, lalo dun sa taas may mga kwan pa doon, may mga formation pa doon ng bat, ano, puno.
Kuliglig po dito pag nang pakulo. May entrance fee po dito, nasa three hundred fifty.
Grabe ang lugar dito mga kadudoy. Enjoy na enjoy. Nakakamiss. Ang bundok sa amin ganito pero mag, masukal, hindi ganitong na, inaayos.
Kung sa atin, ganito ginawa, daming tourist spot.
Oo, pero ganito ang bato, pero wala. Hindi inaayos eh. Hindi mo akalain, buong bundok na yung inayos eh. Buong bundok na ito.
Relax po muna po tayo. Uh, maraming gulo. Dito po ginaganap yung mga palabas ng mga
Dito, Paps, oh.
Hmm.
Ito yung pinakadaanan eh. Ito yung daan ng kuweba.
Kung ba't may ganyan, mauntog ako dyan doy.
<laughs> Uy.
Ikaw mauna.
Nakatungtong oh. Sinadya ba ito mga kadudoy? O, o talagang dyan yan siya? Oh.
Lugi pagdadaan dito si ano, si Benji Paras.
Oh. Yan, papasok paparayan oh. Yan, di ba galing?
Ang galing ano.
Mapapicture tayo dun sa puno.
Oh, sige. Ito, puno to eh.
Meron dun maganda.
Oh.
Maganda doon. Yan, oh, busy kami, hinihingal sa paparayan. Ang dami ditong cottage, hindi mo akalain bundok, may mga mesa. <laughs> Simula doon sa ibaba yan.
Ito maganda sa mga nagpapapayat.
Yan. Dami ditong gumagala pag kwan.
May kuliglig dito.
Ayun siya oh, Paps oh.
Ayan na, lumipad.
Ayun, lumipad.
Ayun na.
Kuliglig.
Lumipad na.
Yan mga kadudoy, ang ganda talaga dito. As in. Pwede, punta kayo dito. Samahan kayo magala. Oh, ayan na.
Malayo yan.
Yan ba? Mataas ba ito?
Kay Vanessa Piho.
Pababa ulit.
Oh, ganun. Tapos pababa tayo doon sa kabila.
Yung kapatid ko, lagi po yung nanonood ng vlog niyo. Christopher Dantes po. Dantes po. Sa Christopher Dantes. Ang pataas.
Hanggang dyan lang yung Paps. Ayan oh.
Mga nasa kalahatian pa lang tayo pala.
Ano po mga ating ano. Maligaw ka daw, Dudoy.
Hoy.
Baka maligaw daw tayo.
Hoy, maligaw.
Nagbalikan po si Dudoy ng break.
Hoy.
Baligtad po ng brief si Dodoy kaya wala kaming kaligaw.
Pag hindi po na kayo ng break, yung itlog ko na mabalik ka rin.
Hoy.
Oh, naiwan.
Yung itlog.
Uy.
Nagkansay.
Yung kabila malaki, yung kabila maliit.
<laughs>
Hindi pantay. Yung towel mo doon, dalalag. Towel, Toy.
Nalaglag na.
Toy, towel mo!
Hindi akin yan.
Wala pa.
Yan na.
Shout out po from Wilmar uh,
Dapat abutin natin yung kwan. Ayun oh, tower.
Ah.
Ito yung dead end eh.
Alpanta.
Hindi, mayroon pa yan.
Dito eh.
Lampas ko pa sa taas yan.
Wilmar Sabada, shout out from Bahrain.
Pero dito lang tayo sa may puno-puno.
Ang ganda pagkala, gantong ano hapon.
Hmm.
Pag yung katanghalian sobrang init, bah.
Ang ganda nga ano.
Hingal ka dito.
Hingal. Pero may mga puno-puno naman pero.
Malayo pa yan. Hanggang doon pa yun.
Uh,
Shout out in Kumin.
Hanggang sa taas pa yan.
Pero, Meron T V.
dito nga nagsushooting yung mga ano, sina nasa yung mga sa na ano natin, papanood.
Oh. Manood na mga pelikula dito yan.
Dito.
Alam mo naman dyan, oh. Grabe ang pagkakaayos. Mangha ka talaga.
Ganda.
Talagang ginustuhan ng gobyerno to, ang Taiwan. Buong bundok.
Ganda po oh. Bundok, ganda po. Ang dami pong bato. Nature lover.
Daddy, Daddy.
Ito.
Yun oh.
Ito yung pinakang ano, ano yan?
Ayan oh.
Naka-tower-tower nila.
Oh, baka makita nyo po yun sa
Palabas.
Sabi ang patong-patong mo.
palabas sa T V.
Nakikita lang natin ito sa mga ano, Korean novela, Chinese no, ano, T W C.
Bagong-bago yung mga bato. Pero ganda picture niyan.
Yan po. Yan, tingnan namin.
Patong-patong.
Meron pa doon sa puno na inakyatan ko. Diyan oh.
Ano, solve na tayo dito.
Dito na. Mm.
Elma Cabada, taga Molino, Bacoor, Cavite din ako. Kalapit lang po tayo, sir.
Yan, ito. Iniakyat yan.
Ewan natin dito yung
Yung mga ligwan, no. Yun yung nangingisot, no.
Hmm. Hindi, ukan yan.
basa na yung likod ng pawis, ah. Kakalakad.
Hindi pa video nga ako doon.
Ano yun?
Ayan na po.
Picture, picture.
Papasok, papasok po tayo dito ngayon.
Yun. Pag, paglampas mo dyan, nasa Pilipinas ka na.
Oo.
Lagusan yan papuntang Pinas eh.
Hindi po tayo kasi.
four K.
Maliit po.
Meron to.
Video.
Ah.
Ang ganda po ng view, oh. Hmm.
Picture, picture muna tayo.
Pahinga muna ako. Pahinga muna doon.
Yan, napagod na po sila, pati ako.
Pataas po yung ano dito. Yung mm, umakyat. Yan. Ang ganda, oh. Oh, lumusot si Buddy, oh.
Oy, may pag ganon.
Ah, ang galing naman ni Sir Rod Sundasan. More, more or less five million years ago, nakalubog pa sa dagat ang buong Taiwan.